Paano nga ba natin maaalis yung mga langis na dumikit sa ating mga damit? Kung gusto mo ngang malaman, panoorin mo to hanggang dulo at siguradong makakatulong to sa'yo.
Kumuha
Kumuha nga muna ako ng sabong panlaba at brush at itatry nga muna natin to kung maaalis ba yung langis dito.
to.
Binrush ko nga yan ng maraming beses at madiin mga mare, pero syempre hindi yan matatanggal dyan. Nilagyan ko na nga rin pala yan ng bleach at titingnan nga natin kung meron bang mababago.
Bin
Binrush ko nga ulit yan ng medyo matagal at madiin at dahil alangang effect ay kumuha nga ulit ako ng bleach at nilagyan ko ulit. Pero hindi pa nga yan yung life hack mga mare at pinakikita ko nga lang sa inyo na hindi yan matatanggal sa mga ganyan.
Meron
Meron nga rin palang kalawang na nakadikit dyan sa may damit mga mare at tatanggalin na nga din natin yan mamaya.
at
Dahil wala namang pagbabago sa ginamit natin mga mare, binanlawan ko nga muna yan at sisimulan na nga natin na tuluyan niyang matanggal.
nilagyan
Nilagyan ko nga pala yung part ng damit na may langis ng dishwashing liquid. And after nga nun mga mare, kumuha nga lang kayo ng mainit na tubig at lagyan nyo nga rin yan.
and tan
Tansyahin nyo nga lang mga mare yung kaya nyo ng tagalan yung mainit na tubig at kusutin nyo ng paulit-ulit. At kitang-kita nyo naman mga mare, unti-unti talagang nawala yung mga langis na nakadikit dito sa puting damit. Napakalaking tulong nga nito mga mare dahil dati-rate pag nadidikitan nga ng langis yung damit ni Miko at ni Angelo ay wala akong choice kundi bumili ng iba.
nap
Napakahirap kasing tanggalin ng ganitong langis mga mare pag nadikit nga siya dito at kitang-kita nga siya sa kulay puting damit.
at
Nung meron pa nga siyang natirang konting bakas ng langis mga mare, inulit ko nga lang yung procedure at naglagay nga ulit ako ng dishwashing liquid. Basta nga mga mare, pagkukusutin nyo na nga ay yung medyo mainit talaga at yung medyo napapasupa-supa yung kamay nyo. Pero syempre mga mare, yung kaya nyo tagalan at baka kasalanan ko pa pag nalapnos yung kamay nyo.
Char.
Kaya ko nga pala pinag-aralan kung paano magtanggal ng ganyan langis sa damit mga mare dahil nung isang taon nga na grade three si Angelo, tuwing uuwi nga siya ng hapon ay meron ngang langis yung damit niya na puti. Lagi ko nga tinatanong sa kanya kung saan ba siya nagdididikit sa eskwelahan at nagpupuro langis nga yung damit niyang suot. Puro ang sagot niya sa akin ay hindi niya nga daw alam hanggang sa isang araw ay nalaman ko na sa motor pala namin yun galing.
Meron
Meron palang langis yung dulo ng manibela ng motor at dun nga siya lagi nadidikit.
but
Buti na nga lang at napanood ko at natutunan ko yung ganito mga mare, laking tulong talaga sa akin dahil natanggal ko nga yung mga langis sa uniforme ni Angelo.
katulad
Tulad nga nito na nakikita nyo ay natanggal talaga yon ng napakabilis. At dahil meron nga rin palang kalawang yung damit na to mga mare, ay tuturuan ko nga kayo kung paano nga ako nagtatanggal ng kalawang. Hindi kasi effective dito yung dishwashing liquid at mainit na tubig at tingnan nyo naman hindi naman siya natanggal.
hindi
Binanlawan ko nga muna ulit yan mga mare at itatry ko nga muna ulit yung dishwashing liquid at mainit na tubig para makita nyo kung matatanggal ba o hindi.
nilagyan
Lagyan ko nga rin pala yan ng konting sabong panlaba mga mare, pero kahit anong kuskus ko nga eh ayaw ngang maalis nung kalawang dito sa damit.
kaya
Kaya kinuha ko na nga rin yung nabili kong pantanggal kalawang dun sa may palengke sa halagang thirty-five pesos ay masasatisfy ka talaga.
nilagyan
Lagyan ko nga lang pala yung pinakakalawang sa damit ng ilang patak mga mare at kitang kita nyo naman na nawala siya na parang bula. Sana'y nakatulong po ako sa inyo.
yun
Lamang for today's video.